Pag nagluluto kami dito, diretso kagad dito lahat ng mga balat ng mga sibuyas. Hi guys! So for today, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-strict ang Guernsey pagdating sa pagsesegregate ng basura nila. So dito, dapat ihiwalay mo yung nabubulok sa di nabubulok. So ngayon, kakatapos ko lang kumain at meron kaming natirang mga, ano ba ang tawag to? Mumu ang tawag sa amin dito sa Lucena eh. Pero yung mga tirang mga buto, mga eggshells, balat ng prutas, buto. So lahat ng mga nabubulok, ito, nilalagay namin to dito sa basurahan namin. Ayan, itong parang black na, ano, na bin. Tapos yan, may plastic siya dito. So ilalagay mo lang siya dito. So ngayon, lahat ng household dito sa Guernsey, meron ka nung ganitong, ano, ganitong bin. And ito, libre lang to. So pwede mo tong kunin sa any government parang offices dito. So, tapos, itong plastic naman na to, libre din. So, lahat ito, libre na binibigay nila. Ngayon, magtataka kayo, what if puno na siya, di ba? So, pag puno na siya, kukunin mo lang yung plastic, tapos ilalagay mo naman siya ngayon dito sa malaking bin na itim. Ito yung mga food waste. Tapos itong food waste na to, ayan. Nakita nyo, meron na siyang laman. <laughs> Kasi nakapuno na kami. Tapos ito, schedule yung pagkuha nito. Dito sa amin, every Sunday, kinukuha siya. Ayun nga guys, gaya na sabi ko, every Sunday dapat nilalabas to kasi yun yung schedule dito sa street namin. Tapos, kung halimbawa nakalimutan mo siyang ilabas, bale next Sunday mo na ulit siya pwedeng ilabas. Kaya very hassle siya kasi mangangamoy. Kasi di ba nabubulok siya, kaya medyo mabaho. Kaya yun, dapat alert ka talaga sa paglabas ng mga basura dito. Kasi kung hindi, hihintay ka ulit ng another week. Yeah, medyo may one time <laughs> na nakalimot kami maglabas and ang baho talaga niya kasi 1 week or 2 weeks yung inabot ng mga nabubulok namin. Kaya never again, hindi na ulit talaga kami uulit ng ganun. Kaya very mindful kami dito. So ayun, kaya kailangan i-follow nyo talaga yung rules nila dito. So ayun guys, so dapat i-follow nyo yung rules na to kasi kapag nalaman nila na hindi mo fina-follow yung rules nila and naglalagay ka ng mga basura sa hindi naman dapat na kulay ng plastic, mabibigyan ka ng penalty o ng warning. Kaya ganun sila kahigpit dito. Di ba? Ang galing, di ba? Very organized. And kapag halimbawa nasira, nawala, or may nangyari dito sa mga ganito mo, pwede kang kumuha ulit. Sabi ka lang sa kanila na nasira, bibigyan ka lang nila, free pa rin yon. So, di ba, ang galing dito sa Guernsey na ganun sila ka-organize, ganun nila bina-value, nakakatulong ka sa environment. Tapos, dito, medyo, sa una, medyo mahirap siya kasi hindi mo alam kung dapat ba to sa nabubulok or dapat ba hindi. Pero eventually, masasanay ka lang din. So, ayun, pag nagluluto kami dito, diretso kagad dito lahat ng mga balat ng mga sibuyas, yung bawang, mga carrots, lahat ng mga dapat itapon sa nabubulok. So, Ayun lang, gusto ko lang i-share na dito ganun sila kahigpit and sana sa Pilipinas or hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo, sana ma-adapt nila yung ganitong klase ng way ng pag-segregate na very strict sila. Feeling ko kaya naman sa Pilipinas basta ano lang, strict lang yung government natin and may disiplina yung mga tao natin, di ba? So, ayun po. Thank you po. Bye-bye!